Isang kawani ng Philippine Army at tatlong miyembro ng CAFGU Active Auxiliary patay matapos magkainitan habang nag-iinuman sa Ifugao. Si Dante Gitu sa detalye.
Nagiinuman ang apat na biktima at suspek sa kanilang mess hall sa Mount Polis, Barangay Viewpoint, Banaue, Ifugao nung naganap ang insidente Biyernes ng gabi. Kinilala ang suspek na si CAFGU Active Auxiliary Jebeli Tuwaw Banghuyo. Ang mga biktima ay sina CAFGU Active Auxiliary Alfon Amtalaw Magiwe at Sunny Bumadang at Army Staff Sergeant Andrew Dulnuan.
Uh, yung suspect is may naungkat siya na issue regarding sa dutyhan nila doon sa kampuhan nila. Kaya ang itong you know, enlisted na ano nila, patrol base commander nila, kinausap siya na kung pwede is kinabukasan na nila pag-usapan para mas maganda yung explanation niya.
Inihatid ng isa pa nilang kasamahan ng suspek sa kanilang bunker pero bumalik siya sa mess hall. Hanggang sa narinig na lamang ang ilang putok ng baril galing sa mess hall. Ayon sa mga testigo, nakita nila ang suspek na hawak ang M sixteen rifle na ginamit sa pamamaril. Sa salaysay ng isa pang nakakita, ang M sixteen rifle din umano ang ginamit ng suspek para barilin ang kanyang sarili. Ayon sa Philippine Army fifth Infantry Division, ito ang kauna-unahang insidente sa CAFGU na namaril ng kanyang mga kasamahan sa Northern Luzon.
Eh, ongoing po yung ating mga mental health programs, kaya nagkakaroon po ng uh, visitation sa ating mga medical team together with the psychiatrists and psychologists to check on the moral and welfare ng ating mga sundalo, lalong-lalo na doon sa mga assigned sa field units, yung mga operating troops natin.
Pinapaalalahanan naman ng Banaue Police ang mga residente kaugnay sa responsableng pag-inom ng alak at pagtitimpi ng emosyon sa anumang panahon.
Okay lang naman ano, okay lang naman mag-inom, pero yun nga, yung wag sobrahan. Tapos pag mag-inom, wag na yung nagbabanggit-banggit ng mga problema kasi sa ano ko is dyan nag-uumpisa.
Dante Gitu, para sa Bayan.